Kung kailangan mo ng sulit na tanawin, kailangan mong puntahan ang probinsya ng Capiz, munisipalidad ng Roxas. Hindi lang ito kilala sa tawag na seafood capital ng Pilipinas, kilala din ito sa mga nagagandahang atraksyon. Isa na dito ang Alcatraz Ruins sa Sitio Nipa, Barangay Culasi, Roxas City, Capiz. Kaya tara, samahan niyo akong puntahan ang Alcatraz ni Bermejo o Alcatraz Ruins sa Roxas City, Capiz. Nitong mga nakaraang araw, galing tayo ng Siquijor, doon tayo nag-explore. So ngayon, nandito na naman tayo ngayon sa Roxas City. Bumalik tayo dito sa Alcatraz Ruins para i-explore at para ipakita sa inyo ang Alcatraz Ruins na to. So nandito tayo ngayon sa Roxas City. Makikita natin ang baybayin ng Roxas City. Oh, napakaganda. So andito tayo ngayon sa ibabaw ng Culasi sa Alcatraz Ruins. Sa unang tingin, mapapansin nyo, tila misteryosong lugar ang Alcatraz Ruins ng Roxas City. Tila napag-iwanan man ng panahon, unti-unti namang nagkakakulay dahil sa social media ang mga makapigil hiningang atraksyon dito. Sa orihinal na plano, ito ay ginawa upang maging resorts ng pamilya Bermejo. Dahil sa pananalasa ng bagyong Yolanda ay nasira ang ilang bahagi ng resorts nito. Kung ihahalin tulad natin ang Alcatraz ni Bermejo at Alcatraz ng Amerika, ay makikita natin ang malaking pagkakapareho. Tinawag itong Alcatraz dahil sa pagkakahawig nito sa Ruins of Alcatraz sa San Francisco, California. At inihahalin tulad din ito sa Three Colossal Wall sa Attack on Titans. Maganda itong photoshoot at perfect background ang wall na ito, ang Alcatraz Ruins.
So andito tayo ngayon guys sa Western Part ng Visayas. Dito sa Roxas City, kung saan nandito tayo sa Alcatraz Ruins. Ito guys yung Alcatraz Ruins dito sa Culasi, sa Barangay Nipa. Ito yung resorts na hindi natapos na construction ng Bermejo family na nasira ng Yolanda, bagyong Yolanda. So ito dating swimming pool daw to, ang lugar na to. So, nasira lang ng bagyong Yolanda. So napakaganda sana ng resorts na to kung natapos. So, ang titibay ng pader niya, no, pagkagawa. Ang kakapal. Uh, parang may pagkakahawig to sa Alcatraz sa San Francisco, California. Ito, may naglalambat. So ang ta ang mga hanap buhay dito talaga sa Roxas City, uh, pag pangingisda. Kaya tinagurian tong seafood capital ng Pilipinas dahil dito mo matatagpuan ang mga iba't ibang samut-saring lamang dagat dito sa Roxas City. Hindi lang sa lamang dagat na kilala ang Roxas City. Isa din dito sa kilala pagdating sa mga tourist attraction dito sa probinsya ng Capiz. Isa na dito itong Alcatraz Ruins na kung saan nandito tayo. Isa ito sa naging tourist spot dito sa probinsya ng Capiz, sa Roxas City, ang Alcatraz Ruins. Talaga namang dinarayo ng mga turista. So napakaganda ng resort sana na to kung natuloy ang construction nito. So tara, pupunta tayo doon sa uh, People's Park sa Baybay Beach sa uh, Roxas City. Pwede natin lakarin, pwede tayo magsakay. So medyo lakarin na lang natin guys para makita natin yung baybayin ng Roxas City dito sa Roxas. So tara.
Ito tayo ngayon sa Roxas City. Panibagong umaga, panibagong vlog, panibagong lugar na naman ang ating pupuntahan. Ah, nitong nakaraang buwan na galing tayo ng isla ng Siquijor, doon tayo nag-explore. So andito naman tayo ngayon sa Roxas City, kung saan tayo na naggala-gala. Andito tayo ngayon sa baybayin ng Roxas City.